Yan, good morning mga kaGiGil, mga ka-BFF. Start na po tayo magluto. Ating ulam mamayang tanghali. Agahan ko na, no? Kasi may laro pa mamaya sa SM Clark. Yan, magisa na tayo ng bawang. Bango. Lagay na rin natin ang sibuyas natin. Bango. Lagay na natin ating hotdog. Hotdog na hiniwa. Naka-cube siya, no? Hiniwa ko pa cube. Lagay na rin natin ating Spam na kinubes ko rin. Hindi ako maglalagay ng chicken, ano? Ito ang baling magiging ano niya, sangkap niya. Pabayaan muna natin maluto yan, ano? Lagay na rin natin yung noodles natin, ano, ating macaroni. Parang just, kaya ano lang natin siya sandali. Ayan. Para lang ma-combine sa lasa ng hotdog sa luncheon. Ganyan lang. Sandali lang naman yan. Tapos, lalagyan na natin ng pinakuloang tubig, ano? Mga 1.5 to 2 liters ng tubig ang lalagay natin. Ayan. Simmer. Simmer muna natin yan 15 minutes. Lagay tayo ng pampalasa. Lagay tayo ng 4 cubes. Lagay na rin natin yung gulay natin, ano? Ayan, celery, carrots, tsaka repolyo. Yan lang ang ating gulay na ilalagay.
Pag halo nyo ganyan at nakita nyo mukhang kukulangin ng tubig, magdagdag tayo, no? Kasi sinisipsip ng pasta yung tubig natin. Yan. Lagyan na po natin yung ating gatas. Isang malaki, no? Yung 375 ml. Any brand ng gatas, pwede naman. Ayan. Isang malaki para creamy, no? Okay na to. Tikman na natin ang ating sopas. Ay, ang sarap. Dami. Kain tayo, mga kaGiGil.